So, what's up mga kasabong, oh? Dito tayo sa Cabuyao, oh. Cabuyao Coliseum. Iyan, oh. Dito si Idol kasama natin. Dito po may ano kami, may entry kami. Kaso medyo <laughs> maaga pa. Eh, alam naman tayo, lagi tayong ano eh,
Daig ng maaga masipag.
ano tawag dito? <laughs>
Ng masipag ang maaga.
Lagi tayong ano eh, atat sa ano laban eh. Kaya maaga pa dito na tayo. Ganun tayo kahanda mga kasabong ngayon. Dito yung handler natin, no. Ito yung boss natin, yan. Tara, ikot tayo. Gusto mo makita yung ano, Cabuyao? Ikutin natin, tara, ikot tayo. Kasi ito bagong renovate to. Ikutin natin to buong ano, buong Coliseum. Yan, ikot tayo, ganun tayo. Tara. Arvin, yan. Yan. Tara.
Ay, ikutin ko.
Idol, ay, may ano ako, bodyguard kasama, yan oh. Oh my God! Ito yung dating ano. Ah, ito ulutan pa rin pala to.
Pero laki ng Pero laki ng Medyo na lang yan.
Sama ka? Sama ka? Roroving tayo. Diyan ka na lang. Ah, ito yung ulutan ng ano, oh. Cabuyao, ang laki ang luwag doon hanggang dulo, yun oh. Wow. To kantin, yung palahubog diyan, pwede uminom. <laughs> Yan oh, pwede umutang dito ha. Ha? Pero siyempre, bayad mo na bago utang. <laughs> Dami oh, grabe sobrang lamig oh. Yan oh. Ah, magkano? Pakyawin na natin to. <laughs> Papakyaw nga. Ano? Gusto mo pakyawin?
Mamaya, mamaya na.
<laughs> Talaga lamig eh oh.
Maaga pa nga lang.
Oh, pili lang kayo dito. May ano, San Mig Light. May Pilsen.
Nice.
Oh, ayun oh. May ano pa oh. Yung dami mapili. Tara, dito tayo. Ito yung ano nila. Ito yung gamutan yun oh. Gamutan. Dito tayo. Pasyal tayo. Ito yung gamutan nila.
Laki na pala ng ginanda talaga dito, ano?
Oh. Pinaganda ng pinaganda nila. Yan, ito yung akak house to. Ito yung gamutan dito. Yan. Wala pang tao kasi masyado kami maaga. Yan, ito yung ano, dito yung mga sambot. Yan, sa dulo. Yan. Dito yun sila nagpapasilab.
Lawak pala talaga nito.
Pakulo. Tara, doon tayo.
Lawak pala talaga.
Ito yung ano nila. Ito yung mga cock house. Yan.
Pero kami pala.
Naka-aircon yan. Naka-aircon lahat yan. Ayan, oh.
Yan, ito yung loob, oh. Yan, silipin natin yung loob. Yan. Medyo sinadya lang na ano, medyo makitid ng konti para saklob na saklob yung lamig. So, maraming ano yan, no? Kwarto. Dami. Yun, hanggang doon to sa dulo. Tapos, kabila pa.
300 lang, pwede na magsama.
Oo, yun. Pwede ba may ano rito? May pares?
<laughs> Kaya 300 lang, idol.
<laughs>
<laughs>
Ayun na, dami na ano nila.
Oh, ano, 19, 20, hanggang 25 yata yan, idol.
Dami. Puro aircon yan, ayun oh. Oh. Oh, may generator. Yan, may bantay oh, yan. Yan, generator. Pag burn out, naka-ready yan. Pag burn out, yan, gagamitin nila yan. Ayo.
Dami oh, 25. Oh, napakarami pala talaga. Napakaraming cockhouse. 33.
Madami ano dito, yan. Kahit ilang ano kayo dito.
Hanggang 40 pala ito, cockhouse na ito dito.
Marami. Marami.
40.
Oo, tsaka pinaganda na yung ano, naka-aircon na yan. Yung loob.
Hanggang likod pa ito.
Oo, ang likod.
40. Meron pa dito sa likod.
Ayun. Ito yung mga teller, may machine dito. Ay, may monitor dito, ayun sa labas. Ayun.
Ito pa oh.
Yun pa, meron pa dito.
Oh.
Yun oh. Ito, may space pa rito. Oh, may ano pa. Yan. Nagaan talaga namin ngayon mga kasabong dahil ano, maraming sultada ngayon. Kaya ayun, nauna na kami. Eh di, meron na kaming ano, cock house nakuha. Mas magandang maaga kaysa mahuli ka. Maganda ka, nakapag-prepare ka. Yan, ikot tayo, ikot.
Sa mga ordinary naman to, nakakaos sa ordinary.
Oh, ayan. Cabuyao, cockpit. Ayan na. Ito yung mga ordinary, yan. Yung doon sa ano, yung naka-aircon doon sa kabila.
150, 150.
Yan, may tao na rin, na ano na rin, nasa loob na rin.
Ito yung entrance. Yan. Entrance. So, dito tayo sa ano, gilid. Yan.
Kita natin idol sa taas. Gusto mo?
Tara, akyat tayo. Madilim ata eh.
Hindi yan.
Alam ko madilim. Tara, subukan natin.
Oo.
Subukan namin sa taas kung kikita. <laughs> Ah, you know, dilim oh.
Para konting kasi ito eh.
<laughs> Walang ilaw eh. Tara, try natin. Tara, kita tayo. Ito yung tour guide natin, yan. <laughs>
Ito dito.
Ayan.
Ah, maliwanag naman konti.
Ah, dilim.
Hindi ba kita?
Ah, dilim.
Hindi kita?
Ah, hindi. Ala ilaw.
Oo nga naman, madilim pa.
Dilim nga. Ayan, walang.
Pwede naman yung highlights lang oh.
Hindi pa makita. Ayan. Sabi ni Ripa Pep, ang dami daw pera sa sabungan. Bakit daw di nasimento yung ano, Ruida? <laughs> Ay, talaga, Ripa Pep talaga.
Ganda ng ulo talaga.
Sabi ni Ripa Peps, Long Mia, ang daming pera sa sabungan, eh bakit daw yung ruida hindi daw sinisimento? <laughs> Oh, tara. Thank you mga kasabong. Ngayon, alam niyo na kung...
Yung gaping.
Ito, may ano pa pala rito. Ayun, oh, may monitor pa dito sa ano.
Oh, meron dito, idol. May monitor dito.
Sa ulutan. Oh, may monitor pa dito.
Yung mga...
Oh, dalawa.
Yung ayaw makipagsiksikan.
Ay, ito po yung ano, may ano pa rito. VIP yan, kantin.
Ah, VIP, VIP.
Ah, VIP room. VIP room din pala to naka, ano, sa monitor. Sa monitor lang nanonood sa loob. Oh, ito yung ano nila, gaping room.
Ayan, pagkatapos mag-init.
Ayun, oh. Pag natatarian na, dito ang pila bago, yan, entrance yan. Ito yung gaping room. Yun, gaping room.
Aircon. Aircon.
Ayan, oh.
Magagapingan na sila.